So ayun guys, andito na naman tayo sa ano, sa ginagawang uh, bahay ni R M L Junior Construction dito sa uh, North Caloocan sa may uh, Bagumbong. Ayan, update ko lang kayo dito guys ano, sa ginagawa nilang bahay ngayon. Ay ngayon ay ano, three months. three months and uh, five days na sila ngayon dito. Uh, nag-start kasi sila dito nung uh, September four at ngayon ay uh, December nine. So ngayon, uh, makikita nyo dito, pakita ko sa inyo guys yung ano, yung uh, update nila dito sa ginagawa nilang bahay. Uh, konting-konti na lang, malapit na. So nakausap natin si engineer sa uh, mga siguro second week ng January makapag uh, turnover na sila dito sa project na ito. So yun, ipakita ko sa inyo guys yung ano, yung uh, latest uh, update. Nagpipintura na yung mga tao at may mga uh, kisame na doon sa taas. At uh, yung ano, may mga tiles na rin yung mga C R. At, uh, yun, diretso tayo sa loob, pakita ko sa inyo. So ayan guys, uh, ayan, ito yung uh, update ngayon na ginagawa nilang ano, sa ginagawa nilang uh, bahay ngayon. Ayan, may mga nagpipintura na yan. At uh, kung mapapansin nyo, uh, may mga scaffolding pa tayo dito kasi ginagamit nila yan kapag ano, kapag uh, pipintura dito sa labas. So, ayan, mga may mga pintura na yan. Oh, bye, kaway-kaway ka muna, bye. Ayan, si bye. Ayan, uh, may ano, may uh, nagagawa sila bay dito ngayon ng ano, para sa septic tank. Ginagawa nila ngayon yung ano, yung septic tank dito para mabuhusan. Ang katuwang niya dito si ano, Topper. So ayan, let's go. Pasok tayo sa loob. So ayan, ito yung ano, ito yung uh, ginagawa nila ngayong uh, septic tank. Yung septic tank nila dito, ibabaon nila yung tangking yun. Kung mapansin nyo, may tangki doon. Yan yung ipapasok nila dito, no? So ayan, katuwang dito. Hello, boss. Oh, papogi muna, papogi muna. Yeah. <laughs> Boss Jay, matalokbong ka na naman. Malikabok ba? So ayan, pasok tayo sa loob. Ah, ayan. Tignan natin yung ano, tignan natin yung uh, loob. Ay, pakita ko pala ko sa inyo dito, guys. Yung uh, may ginawa sila dito ng ano, parang uh, swimming pool daw ng mga aso. Ayan, kasi may mga aso yung may-ari. So ito yung ano, ito yung uh, liguan ng mga aso yan. Ayan. At uh, syempre, nandito si Kuya Noy. Kuya Noy, hello. <laughs> Ayan.
Hi ka muna sa vlog. <laughs> Ang ganda ng kuha mo na dito ha. Malinaw na malinaw. Yan. Ito yung ano, yan yung uh, baba ngayon. Lahat na yan, naka-plaster na yan ngayon dito sa baba. Ayan. Paikot na yan, naka-plaster na yan. So yun, akyat tayo sa taas. Yan, may mga mga gumagawa dito ano. May mga gumagawa rito mga pintor. Yan, ngayon lang itong makikita itong mga pintor kasi kailan lang sila pumasok dito. Siguro mga two, three weeks na kayo dito, ano? Three weeks na. So, yan. Hi muna sa vlog natin. Hi, ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Dan, taga saan ka? Nueva Ecija. O, ngayon lang ito makikilala sa vlog natin kasi ngayon lang sila na dito. Doon, meron pa sa labas. Pastor Babay, anong pangalan mo? Ariel. Kagundon. Ay, taga saan ka? Nueva Ecija din. Okay, Nueva Ecija. Meron pa ditong isa. <laughs> Sama ka sa vlog ko. Anong pangalan mo? Ha? Kainan. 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 Taga Nueva Ecija ka rin. Ara ah, Arayat ka. Yun, welcome to my vlog. <laughs> So ito na yung ano, ito na yung uh, dito sa baba. Halos naka-primer na ito, no? Naka-primer na, no? Naka-primer na itong baba. Yan, kung mapapansin nyo, naka-ceiling na siya. Yan, naka-ceiling na yan. Bali, prepare na yan para sa ano na, for painting na rin yan. So yun, may mga tiles ng C R. Ayan, naka-tiles na yan. At uh, ito na yung kanyang uh, kitchen. Yung kanyang kitchen, ayan, ceiling na lang ang wala. Pero pinturado na yung ano yan, naka-primer na yan. Ayan. Yun, punta tayo sa dirty kitchen. Sa dirty kitchen na ngayon, ito na yung update niya ngayon, mga pusang gala. Oh. Ayan. So, kisi, ano lang, kisame na lang yan, kulang. Naka-primer na rin yan. Okay, dito yung storage niya. Yung storage area niya, ayan. Naka-pintura na, naka ano na yan, naka-primer na rin lahat yan. At uh, yun, wala nang makikitang tubo, wala nang tubo. Ayun yung riser natin, tinakpan na rin nila yan. Kaya, yan, naka-primer na lahat yan. So yun, akyat tayo sa ano? Akyat tayo sa third floor. Ayan, third floor akyat tayo. Ay, well, bago tayo pumunta ng third floor, ayan, puntahan natin muna tong uh, master's bedroom. Ayan, yung master's bedroom niya, ayan, ito na, ito na yung update niya ngayon, no? Ayan. Nakapintura na lahat yan. Primer na yan. So ito, may kisame na rin. Ayan, ayun yung ano lang, yung kanyang cove light. Uh, simpleng-simple lang yung kanyang cove light. Wala siya masyadong design. Ayan, single lang. So yan.
Ayan, pasok tayo dun sa ano, pakita ko sa inyo yung dito yung loob ng, uh, uh, ito yung kanyang walk-in closet, no? Naka ano na rin yan. Naka-primer na yan, kisame na lang ang kulang. At uh, syempre, andito yung ano, andito na yung C R. O, di ba? Ito yung pintuan na sinasabi ko ano dun sa last vlog ko. Yung uh, pinto niya dito. Manipis lang yan na plywood. Na parang siyang plywood, oh, one half. Ayan, oh, napakanipis lang yan. Oh, nung nilagyan ng simento, naging uh, sulit. Sulit na siya. So, matibay din, matibay din. Oh, ito na yung loob ng C R, oh. Ang loob ng C R niya. Ayan. Naka-tiles na lahat yan. Ayan yung niche, lagay ng sabon, uh, tissue, at saka mga shampoo, ganyan. Ayun. Kung ito, ito makikita nyo mga kapusang gala. Ayan, meron siya dito palang nilagay dito na partition. Yung partition na yan, dyan yan mag-a-attach yung uh, glass. No? Yung glass kasi, ang standard ng glass is uh, ano lang yan, four feet. So, kinakailangan niya maglagay ng uh, partition dyan para uh, buong glass na lang ilagay dyan. Yan yung magiging pinto niya. So, ayan guys, ayan. Ito yung master's uh, C R. Okay, so punta naman tayo sa third floor, sa kwarto ng mga bata. Ayan, akyat tayo sa taas, sa third floor naman. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, ito yung ano niya, na puting-puti na yung mga dingding. Ayan, naka-primer na lahat yan. Naka-high ceiling siya rito, no? Naka-high ceiling siya dito mga kapusang gala, pansin nyo. Ayan, pakita ko lang yung taas niya, pababa. Okay, naka-high ceiling siya kasi maglalagay dyan si owner ng ano, ng uh, chandelier. Ayan. Ayan, pakita ko muna sa inyo guys yung ano, yung kwarto ng lalaki. So ito na yung kwarto ng lalaki ngayon. Ayan, ito yung kwarto na in-extend. Nakakisame na rin siya, ano mga kapusang gala. Ayan, may kisame na yan. Okay. Tapos naka-topping na rin. May topping na yan. Oh, tapos ito yung ano, wala na kayo nakitang tubo. May tubo yan dyan mga kapusang gala, may downspout din dyan eh. Tinambulan yan. At ito na rin yung C R, C R na lalaki. Yon, may partition siya dito, nilagay uli kasi yung C R niya dito, halos pare-pares yung lapad niyan. Kaya kinakailangan talaga siya maglagay ng uh, partition na yan para yung glass mag-fit hanggang dito. So, yan. Ayan, nalagay siya dito ng manhole. Pinaka-access niya papuntang itaas kapag ka magsiservice yung mga electrical. So yun. Ayan, may, lahat ng C R may mga niche, no? Lagay ng shampoo, sabon, tissue, ganyan. Tapos ito naman yung water closet niya. Ayan yung water closet niya. Naglagay din si owner dito ng ano, ng uh, para dun sa niche din. Lagay ng mga sabon din, syempre. Tissue din, mga ganyan.
Tsaka tuwalya, mga bimpo, ganun. So yun, punta naman natin yung ano, yung uh, kwarto ng ano, ng babae. So ito yung ano, ito na yung update niya ngayon sa kwarto ng mga babae. Ayan. May kisame na rin siya. Ayan, halos uh, typical yung ceiling niya. Pare-parehas lang ang design ng ceiling niya, simpleng-simple lang. Ayan. So naka-primer na lahat yan. Naka-primer na lahat yan. Ayan, pasok tayo dito sa kanyang uh, walk-in closet. Ayan, walk-in closet niya. Ayan, nakapinturado na rin, may ceiling na. Ayan, at syempre yung C R, ganun din. Kung makikita nyo, ayan, nakakisame na rin. At uh, meron din siyang uh, partition. Same na, same pa rin siya. Typical, meron siyang uh, niche. Meron siyang niche sa may water closet. Ayan. So, ayan, nakatile na lahat yan. Ayan. So, yun. Yan yung bagong update ngayon dito sa ginagawang bahay ni R M L Junior Construction, sa bahay ni Sir George uh, De Guzman, yung inventor ng ano, yung inventor ng uh, ng Power Up, Green Power Up. Ayan. So, ayan, maraming maraming salamat sa panonood ng ating uh, vlog ngayon. Ayan. Para sa susunod na mga vlog natin hanggang sa matapos tong bahay ni Sir George. Ayan. Maraming maraming salamat sa suporta. So, yun, let's go, guys. Salamat.